Doon sa kabila dapat, Ate Mila.
Oo eh.
Ayan na.
Lumulutang eh.
Aligo na sila.
Mababaw, Ate Mila, sa kabila.
Les, ganda ng tubig oh. Oo.
Wala bang mababaw-babaw?
Ayan oh. Ayan.
Malalim yan.
Okay, ligo! Yes! Oh, ligo, ligo na si Pastor Joe. Ah, hindi ka marunong lumangoy? Sige. Yan na, sarap maligo oh.
Balak pa.
Ayan, makita ninyo. Okay. Woo!
Okay na ako sa
Sarap!
Two, one,
Uh, masyal kami. Ito yung powerhouse ng Dimanayat. Uh, hydro. Tawag dyan hydro. Sige sa nila kuryente. Akyat, akyat. Ah. X. Uh.
Ayos. Sa Pumuro, ito lang pinakamataas dito eh.
Uh. Kasi namimiss nila maligo sa ilog ng Dimanayat.
Ang ganda ng tubig oh.
Kaya,
Lakas, no? Nagana sa tubig.
akyat muna kami para maligo.
Ayun.
Uh. <clears throat> Yung lawa.
Tagal na talaga akong hindi nakakaano.
Ah.
<laughs> Lakad-lakad no, sir.
Hingal na.
Puro sakay eh.
Ah.
Hingal agad.
Hingal na raw. <laughs> Ah. Hingal. Uh. Pati ako ang hiningal eh. Wala talaga ito mga taga Maynila, mahina ang resistensya. Kahit mamalengke, magmumotor pa.
Motor. Maniningil, nakamotor.
<laughs> Dito. Ah.
Ito puro
Umakyat lang kami sa hydro.
Hiningal agad.
Hingal agad.
Ayos.
Mahina.
Oh, thank you Lord. Yan. Uh,
Luminis to. Wala. Wala na.
Bagsak ko.
yung ginawa nilang ano, bahay kubo.
Wala na, giba na, no? Palpak no?
Laki ng gastos.
Sinayang lang, no?
Walang nangyari.
Oo.
Pati palaisdaan. Oh.
Ano yan?
Ito, tinuwad lang. <clears throat> Sabi okay na.
Pero luminis eh, no?
Yeah.
Malalim kaya yan?
Oh, minsan man lang magkaroon tayo ng uh, mental therapy sa lugar na ito.
Ang malalim sir.
<laughs> Mental therapy.
Therapy.
Grabe.
<laughs> Higal na.
Hingal na ako.
Hindi ka na pa
<laughs> Tingnan niyo po. Buong G C I Y yung pastor niyo. Oh. <laughs>
<laughs> Senyor, no? Wala pa <laughs> Sinero, ang lakas na
Hinigal na.
Wala.
resistensya ng sumundok.
Pinapagod ako nitong dalawa.
Mamaya, ilog na yun, sir.
Grabe. Sus. Ayan nyo. Wow! Sarap ng hangin. Whew.
Ayos, oh, wow.
Ganda.
Ito yung namimiss ko rito eh.
Talaga naman.
Ang lakas, oh.
Tagal tayo hindi nakabalik eh.
Meron, meron po.
Oo.
Paramdam mo ito gagawin.
Oo, ang hangin.
Kung ini-expect,
Ang lamig.
Sarap, oh, no?
wala sa hinagap na makakapasok tayo eh.
Wow. <laughs> Oh.
Mm.
Kala ko nga harangin na. Wala, hindi na tayo patuloyin.
Ayos.
Hinarang kami ng pulis eh. Kaso lang humingi ng ano muna, permiso.
Oo.
Uh, mabuti na unahan. Oh, sayang.
Hindi kasi, tinimbre na ni Pastor Dawaton yun eh.
Ayan.
Dadarating tayo.
Ay, timbre talaga.
Mga tinuturoan na niya sa Bible study yun.
Oo.
Ito lang yung gusto ko dito eh. Yung ganitong hangin.
Mm. Let's go.
Presko. Oh, kahit mainit.
Oo, hindi nga ma- kanina no, nandun nagkakalumpon sila sa pagkuha, mainit pero hindi mo maramdaman dahil sa hangin.
<laughs> Tuwa.
Excited eh, no?
Hangin. Tuwa din eh.
Oo.
Imagine.
Grabe kanina, no? Nakita mo ba yung mga tao?
Hindi ko na.
Ang dami.
Ay, hindi ka pumunta?
Oh, natulog ako.
Ay, sus, grabe.
Ang dami.
<laughs> Tinulo.
Isinabog lahat, nilabas lahat.
Talaga saan ni sinabog?
Tapos kanya-kanya kuha. Doon sa buhangin.
Oh.
Sus, kanya-kanya sila. Ang dami, ang saya.
<laughs> Praise God.
Sigawan. <laughs>
Ito, akin to, ayos to.
Thank you, Lord.
Uy, akin to. <laughs>
Ah, magaganda.
At saka ang gaganda pa. Ay, sus, ang gaganda.
Maraming maganda.
Ang dami pang mga.
Magandang damit po. Linawin namin na mabuti.
Di kasi, yung sa galing sa amin,
Mm.
Ayan, no? Pati saging dito, ubos.
Boss.
Dati ang dami itong saging dito.
Saging to eh.
Oh, sa paligid namin dami itong saging. Ah, sa, sa saging dyan wala.
Pati yung ibang niyog. Yan, ibang mga niyog. Wala na. Isang taon na naman. Ang mga saging putol.
Hmm.
Grabe si Ulysses.
Kita na yung bahay doon. Oh. Dati nakita yan, oh.
Oh. Wala. Wala tayong madaling saging dito.
Wala. Buko nga, ano nga ito eh. Ramdam ang hirap dito, mga dalawang buwan, no?
Nanobuan isang taon.
Hindi yung ramdam, maramdaman.
Pamalamang.
Maramdaman nila yun.
Grabe ano.
Kasi wala eh.
Wala na saging dito.
Saging, walang niyog.
Dati malilim to dito pag dinaanan mo.
Oo nga, no? Malilim.
Ngayon wala.
Walang lilim.
<clears throat> Ah, may kubo sa taas oh. May ganyan kang kubo, may mga tanim, may tubig.
Ay, oo.
Malayo ka sa kabihasnan.
Wala sa coronavirus yan, sir, no?
Oo.
Ganda ng ano yun. Kasi walang dito, dito tayo dagat. Yung kubo ni Aji, wasak na rin, wala na rin.
Nangyari, malamang. Oh, wasak yun.
Ah, yun dun sa dulo.
Oh.
Paano yung mga kambing niya?
Tago. Kita kami ng bahay oh. Magandang bahay.
No?
Septe. Ano, pahinga muna.
Pintura lang yan.
Uh, grabe.
Ito yung bahay na hindi mo madadala ng bagyo, no?
Parang kakapusin.
Ha? Tumawid? Tumawid nga. Oh. Hanging bridge. Ah. Ah. Hanging bridge. Ayan. Dati natatakot ako dito tumawid. Uh. Ayan. Ayan sila.
Ito po ang Matawi. <laughs>
<laughs> Ay!
Wala na yung ano doon, sir. Wala na.
Natatakot yung hanging bridge. Ay! Sus! Ah! Pastor Joe, nauna. Ah, oh. Uy, uy, uy. Ba yan? Parang bumaba yung hanging bridge. Grabe. Malapit na ako. Okay. Successful. Pastor Joe. Hey, ano na?
Hoy! Ah. Tayo yung mga tanawin o dagat.
Sarap po.
Oh.
Grabe. Sarap ng hangin.
Ganda. <laughs> Pahinga muna. Ah. Aray ko init. Ah. Hingal.
Presko, no?
Grabe oh. Na kami dun sa ilog. Lalim. Ang ganda ng lugar na ito. Yung dagat to. Yan. Pupunta kami doon. At
Alas pas na.
maligo. Dahil matagal-tagal na kaming hindi nakarating sa lugar na ito. Grabe. Namulan ako. Punta kami sa ilog para maligo. Ah. Okay. Ayan. Tama na kami doon sa ilog. Nang parang makaligo sa ilog na maganda. Wala po itong ilog sa Maynila. Ah. Guys, tingnan niyo po. Adventure to. Okay, parang makita nyo gaano kaganda dito. Talaga lang, sadyain. Pag may nang loob mo, pumunta dito. Biyahe pa lang mula Maynila hanggang Dingalan. Kakain ng ha, apat kung mabilis. Anim na oras kung uh, medyo mayroong pahinga-hinga ang biyahe. Plus, pagkatapos mo ng Dingalan, tatawid ka naman naman, naman, naman ng dagat. Tatlo hanggang apat na oras ang biyahe. <clears throat> Ayan. Na sila, oh, nanaliligo na. Oh. Wow. Tuwang-tuwa yung mga anak ko. Uh. Kaya ito, buong video po talaga ito. Ibibigay namin sa inyo. Ayan. Tuwang-tuwa sila. Uh. Ah. Ayan. Ligo sila na. Wow. Tuwang-tuwa oh.
Woo! Ah. Kita nyo yan? So, ito buong video.
Pa!
Oh. Ano? Ano masabi mo?
Papalagay ako.
Ha?
Cellphone.
Ano palagay? Ha? Oh.
Sakit sumabit ako sa tali.
<laughs>
Saan? Sandali.
Tali pala doon.
Ah, tingnan nyo na lang to ha. Sa YouTube ha.
Baba na lang buko.
Ayan na.
Malalim. Ang lalim, lalong lumalim.
Ah. Oh.
Lalim. Pa!
Lalim.
Palagay.
Diyan lang muna anak. Tabi. Ayan. Oh. Lalim.
Pas? Hindi ka maliligo? Si Pastor rin eh.
Oh. Yun oh.
Pas?
Oh.
Ano nga kung Pas?
Maligo ka na. Diyan lang muna anak, ilagay mo sa ano.
Eh, pwede kasi may mga bata oh.
Sige.
Babalik ka dun, Pas?
Hindi, dito lang.
Hindi ba? Babalik ka dun sa ano?
Hindi pala tawid. Ito yung cellphone ni Kuya Renzo nandito.
Okay. Uh. Maligo. Ayan.
Ay, ano? Ano do?
Ayan na. Maligo na kayo, ba't nagtatago pa kayo dito? <laughs>
Yun.
Ah. Oh, nagtatago pa. Ayan na, maliligo na si Pastor Joe, bantay nyo.
Parang maganda rin, no?
Ah.
Maganda nga doon din.
Ah.
Sinadya eh.
Ang problema yung pagtawid.
Ay, basa.
<laughs>
Kailangan basa ka. <laughs>
Okay lang mabasa. Ito na lalim yan.
Okay, so sarap maligo.
Lalagay mo, doon ka, doon ka papadparin muna niya, pero makatawid ka.
Hirap yung ilog din, oh.
Hindi ko kakayanin yan. Malalim kami.
Lalim.
Mababaw naman na yan doon.
Ayan. Yo mga to. So panoorin nyo po ha.
Ah, mahirap din yan.
Makikita nyo po itong mga taong ito, oh.
Malalim yan hanggang dyan, malalim pa yan. Yung isa dumagat yan.
Ayan. Tumalon. Ah. Ayan.
Parang hindi umuusod ah.